Hi, good evening sa inyong lahat. Nagluto ako ngayon ng adobong tokwa with kangkong. Ay, tingnan niyo. Kamusta na kayong lahat? Pasensya na, ngayon lang ako nag-video. Nagpahinga ako ng maaga. Kasi nga may nangyari sa aking channel. Okay na, bahala na. <laughs> Basta magbibideo na lang ako. Pero hindi ako magbibideo ng mahaba kasi nga ako eh may problema sa mobile ko. Hindi pwede yung mahabang video. Sira kasi yung mobile ko ngayon eh. Sige, teka muna ha. Papakita ko sa inyo. <laughs> Sarap ng adobong tokwa. Mamaya-maya kakain na ako niyan. Saka tapos may kanin pa ako. Pakita ko sa inyo si Lenlen at saka si Oreo. Yan. Yan sila ngayon. Yan. Ba't malungkot ka? Ha? Ikaw din. Oh, malungkot ka. Nakabukangkang ka pa dyan, ah. Uy, tingnan mo ako. Oh, tingnan mo si Mama, oh. Malungkot siya, oh, kasi mamaya kakain na tayo, ha. Anak ko. Sa computer. Oh, ito na ba? Baka na naman ako maan. Ay, ganito rin, the same pa rin. Kamusta na kayong lahat dyan? Sana sa mabuti kayong kalagayan. Iba na, 2024 na ngayon. Katatapos na ng birthday ko, February 7. Matanda na ako. <laughs> O sige, hanggang dito na lang ha. Mag-ingat kayo ha. Aking mga boat vloggers. Na-miss ko na kayo. Miss na miss ko na kayo. I love you all. Thanks for watching.